Ang daming bunga na naman ng kiat-kiat. Nakakatuwa. Oh, ayan. Talagang palapit na ng palapit ang winter. So, nakikita nyo ba yan mga kaate? Lapitan ko pa ng todo. Kaya lang medyo matarik eh. Baka mag-slide ako. So, isum na lang natin. Ayan oh. Ang dami niyang bunga. Ang liliit oh. Ayan. So, try natin nga. Teka muna. Ay, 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 ay. <laughs> Matarik kasi oh. Pag ganyan siya oh. Diba? Hmm. So, ayan oh. Kita nyo ba? Daming bunga no? Oh. Against the light eh. Pero, lapitan natin ng maayos. Daming bunga oh. Hanggang baba. Maliliit pa lang siya. Ay, hinog na nga eh oh. Ano? Ay, hinog na siya oh. Pinitas. <laughs> Ayan. Oh, diba? Wow! Ang daming bunga ng kalabasa. Oh my gulay! Wow! Wow! Oh! Mm, ito oh. Oh. Diba? Hanggang sa baba oh. Kita niya? Ayun oh. Oh. Ang daming bunga. Tapos malag ito pa pala oh. Tapos malaglag yung aking cellphone ano. Hmm? Maligat ito. Ganitong klase oh. Diba? Yan pa oh. Ang laki oh. Yan ang laki oh. Masarap din yung ano nito. Yung ganyan oh. Yung bulaklak. Nakatikim na ako. Bulang lang. Ay, meron pa pala dito oh. Ayan oh. Kita ninyo? Ayan oh. Oh. Ang taba kasi ng lupa dito eh. Kahit anong pwede itanim. Kung ako malapit lang din dito. Naku, kahit ano pwede kong itanim. Sa Malaysia nga eh, ang dami kong tanim doon. Nung ako'y nandun, puro sa paso lang yung aking ano, tanim. So, ayan oh, dami ano. Zoom natin, ayan oh. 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 Ang dami oh. Diba? Kakatuwa. So, ayan. Sarap mag ano dito, tambay oh. Ang daming bunga nung ano oh, orange. Orange yun oh, yun oh. Oh, kita niyo yan? May nalaglag na oh. Ayan oh. Oh. Ang daming bunga ano. Oh. Orange pala yun.
So, meron pa rin dito. Ganun pala yung ano, oh, yung tawag dito. Ah, dragon fruit. Nilagay ng kulambo. Ang dami rin bunga nito, oh. Para siyang kalamansi kasi pabilog siya. Oh, no. Nangalaglag na iba, oh. Ang daming bunga, oh. Oh. May tao. Ang daming bunga, oh. Palapit na ang winter. Pag ito ay naghinugan, kasagsagan ng lamig. So, ayan. Napakarami niyang bunga. Hmm, kaliit-liit na puno. Hitik sa bunga. Ayan, oh.